Alam niyo mga be? <laughs> Alam niyo kung anong mahirap? Yung kaliwat kanan yung bitbit mo, tapos malabo mata mo. <laughs> Tapos yung salamin mo, panay ang baba kasi wala makapitan. <laughs> At tayo, oy, paita kay ninani, oy, bala po tagduso, bala pa tagduso. Katawan ko ganina ato kung nakasalubong. Kay na, halos kalaglago na akong salamin ba. <laughs> Dayon dili na ako siya ma-push kay hawak na ko ang payong kanina. Tapos ang mga bag wala na ako masabit dayon diri sa stroller. Tawan ko tong kasalubong kanina ay. Lisuda kay ning flat tag ilong, flat tatanan. Pastilan. Walang makapitan ang kuan. Walang makapitan ang salamin. <laughs> Pati bra, walang makapitan. <laughs> Puro flat. <laughs> Ay, nalingaw na laman ko. Whew. Padulong mig mall. Kay klase pod karon na summer sa mga bata diri, pero na may mga summer class good. So wala gihapoy pahinga. O, sa mga kungyan din ha, kamusta mo dara tanan? Kamusta ang inyong summer schedule? Next week mas medyo haggard versosa na ang lola nyo kasi dalawang station na yung pupuntahan ko, umaga tsaka tanghali. Magkaibang lugar yung klase ng alaga ko. So, get ready for next week's schedule. Lagi kang exercise dito. Kaya pag kayo nag-Hong Kong mga may, oo, ang mga kabilbilan nyo, tanggal. Kasi hindi uso ang sakay-sakay dito na ano, mag-tricycle-tricycle tulad sa atin na nasa kabilang barangay lang, nasa kabilang kanto lang, sasakay pa. Dito lakad mo. What is it, Alana? Are you okay? Okay.
Almost there.
Yeah, we're almost there.
Am I tired?
Not so. It's okay. I'm fine. Thank you. As long as you're okay, I'm okay also. Okay.